Samantala mga kabombo, sa kakapasok lamang ho na impormasyon, sinentensyahan ng Sandiganbayan o Anti-Graft Court ang negosyante at uh, binansagan na pork barrel scam queen na si Janet Lim Napoles matapos na matukoy na siya ay guilty sa apat na bilang ng kasong graft at malversation of public funds. Ayon ho sa Sandiganbayan, ang kaso ay may kaugnayan doon sa illegal na disbursement ng twenty million pesos mula ho sa Priority Development Assistance Fund o P D A F. Ang naturang pondo mga kabombo na kilala rin bilang pork barrel ay mula sa opisina ni dating South Cotabato Congressman Art, uh, Arthur Pingoy. Sa limampu't pitong uh, pahina na desisyon na inilabas naman ng Special Second Division na may uh, uh, nakuhang uh, bilang ng boto na three two na mula ho sa mga maestrado, si Napoles ay nasentensyahan ng uh, at least eh, forty years ho ito mga kabombo na pagkakakulong dahil sa apat na bilang ng malversation of public funds, habang twenty-four years naman ang uh, hatol sa kanya na pagkakakulong doon sa apat na bilang ng kasong graft. Sa kabila nito, ang desisyong uh, inilabas ng Sandiganbayan ay uh, nag-clear naman o nagpawalang sala doon sa kanyang uh, mga co-accused na public officials maliban lamang sa two point nine million pesos na malversation case kaugnay doon sa Priority Development Assistance Fund ni dating Congressman Pingoy na may uh, case number S B sixteen C R M zero two six na nakadakit dyan pa rin sa Anti-Graft Court.